Kinumpirma ni Senate Committee on Public Services Chairperson Senadora Grace Poe sa susunod na linggo na ang pagdinig tungkol nga sa naging aberya sa air traffic system ng Ninoy Aquino International Airport. Ayon nga rito kay Poe, sisimulan nila ang Senate inquiry sa naturang insidente sa January twelve, araw ng Huwebes. Aniya ng senadora, bibigyan muna nila ang C A A P at ang D O T R ng panahon para maibalik sa normal ang airport operation bago magsagawa nga ng pagdinig. Sa pamamagitan aniya nito ay wala nang magiging dahilan ang mga opisyal na may kaugnayan sa nasabing insidente na hindi dumalo sa gagawin nilang pagdinig. Sinabi naman ni Senate Majority Leader Joel Villanueva na sa ngayon ay patuloy ang pakikipag-ugnayan nila Senate President Juan Miguel Zubiri at Poe sa mga ahensya ng gobyerno para sa gagawing pagdinig. Matatandaan na ilang mga senador na ang naghain ng resolusyon para makapagsagawa agad ng Senate investigation sa naging aberya sa N A I A. Una nang pinunto ng mga senador na ang nangyari ay hindi lang nagdulot ng malaking abala kundi issue rin ito ng national security ng bansa at posibleng makaapekto sa ekonomiya, turismo at imahe ng Pilipinas. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.